Hindi na kailangan ng malaking confidential at intelligence fund o CIF sa kampanya laban sa smuggling, lalo na ang mga produkto sa agrikultura. Ito ang paniniwala ni Senador JV. Ejercito na siyang pangunahing author ng Anti-Smuggling Act of 2016 na isinusulong ngayon na maamyendahan. Ayon kay Ejercito, hindi na kailangan ng intel fund para lang makilala ang mga smugglers dahil kilala na ang mga ito. Binanggit ang pangalan nila David Bangayan at Leah Cruz na umano'y laging nasa listahan. Paniwala ng senador, kilala sila ng mga taga Bureau of Customs at Department of Agriculture, kaya lang ay hindi sila kumikilos upang mahuli ang mga ito sa kanilang smuggling activities. Nauna nitong binanggit na maluwag na nakapag-ooperate ang mga smugglers dahil sa kanilang mga kasabwat sa Bureau of Customs, Department of Agriculture, National Food Authority at Sugar Regulatory Administration. Dismayado si Ejercito na 7 taon na ang batas na kanyang inakda na anti-smuggling law, ngunit wala ni isang big-time smuggler ang naaresto, nakasuhan at nakulong. Sa kanyang isinusulong na amendment ay isama ng mga kaso ng profiteering, cartel at hoarding at tatawagin na itong Anti-Agricultural Economic Sabotage Law. Ang kampanya laban sa smuggling ay hindi na lang solo ng Bureau of Customs. Bubuo na ng Anti-Smuggling Council na kinabibilangan ng Department of Justice, Department of the Interior and Local Government, Department of Trade and Industry at iba pang ahensya ng gobyerno na magtutulungan sa kampanya laban sa agriculture smuggling. Umaasa si Ejercito na sa dulo may masasampulan na ng mga big-time agricultural smugglers. Narito si Senador JV. Ejercito.
4 years already. Pero parang nandyan pa rin sila. Di ba? Yung Bangayan, Leah Cruz, kung sino-sino. Hindi na nga na kailangan ng intel funds eh, kasi kilala naman nila kung sino yung traders, kilala naman yung importers, kilala din yung mga nag-hoard. Palagay ko, kilala rin nila kasi sila yung magkakasabwatan eh. So, I'm hoping with the composition of the council, kasama ang DOJ dyan, DTI, DILG, sana naman i-prioritize na itong mga personalities na ito, yung mga notorious na, no? Known smugglers, hoarders, cartel, and profiteers, no?
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.